Bawat tao may natatagong kwento. Gusto mo bang marinig? Gusto mo bang masilip? Mga tunay na kwento. Kwento mula sa puso. Iba't ibang damdamin ang kanilang tunay na buhay.
Huling-huli sa mga kamera ni na Ernesto Enrique at Luis Liwanag ang bawat imahe ng makasaysayang EDSA People Power Revolution noong nineteen eighty-six. Ano-ano kaya ang mga kwento sa likod ng kanilang mga larawan?
If we can solve this problem peacefully, that would be the best.
Lumabas kayo sa bahay ninyo sapagkat itong bayan na ito ay bayan ng malalayang mamamayang Pilipino.
Kahit dalawampu't limang taon na ang nakaraan, buhay na buhay pa rin sa mga eksenang ito ang mga naganap noong nineteen eighty-six People Power Revolution sa EDSA. At dahil sa mga litrato noong EDSA, ang kaganapang ito sa kasaysayan ay tunay ngang immortal.
We'll lie down in the street. We're ready to die.
Si Ernesto Enrique o mas kilala sa palayaw na Tats, isa siyang freelance photographer noong kasagsagan ng EDSA Revolution. At kasalukuyan siya nagtuturo ng photography sa University of the Philippines sa Diliman.
Ano po ang na-enjoy niyo sa pagkuha ng mga litrato?
So on my own, it's something spiritual yan eh, para sa akin eh. Parang it, it heals my, ano, myself.
Tandang-tanda pa raw ni Tats, isang magandang oportunidad sa ibang bansa ang ipinagpalit niya para lang makiisa sa pagbabagong nabubuo noon sa EDSA.
Paano ho kayo napasabak bigla sa EDSA?
In eighty-five, meron akong maliit na scholarship abroad, no? Uh, documentary din, and, but it was on film. From abroad, naririnig ko na yung, ano, yung mga events na nangyayari. So, talagang restless na ako. Gusto ko nang tapusin yung project ko dun sa labas. And then, when I came home in eighty-six, in January, that's the time na yung nag-ano na, ma, yung, yung tumataas na yung, ano, yung, yung, uh, tawag dito, yung, yung events, no?
At dahil silver anniversary ng EDSA Revolution ngayong Pebrero, naisipan ni Tats na i-upload sa kanyang Facebook account ang mga kuha niya sa EDSA. Sa kauna-unahang pagkakataon, ngayon palang mapapalabas sa telebisyon ang kanyang mga litrato ng EDSA Revolution.
Still, you know, you have beautiful photos, you captured the mga significant moments ho ng EDSA. Para sa inyo ho, uh, ano ho kaya yung naging kontribusyon ng mga litratong ito ngayon?
It helps kasi Uh, buti na lang merong technology ngayon like uh, social, ano, ng Facebook, ano. All of these uh, pictures, mostly of these pictures were just on file, no? Hindi ko na i-print kasi magastos, ano.
Tuwing tinitignan daw niya ang mga kuha niya ng EDSA Revolution, nananariwa ang mga magagandang alaala ng People Power.
Ito po, ano pong storya sa likod ng litratong ito?
Natuwa lang kasi ako dahil uh, yung, yung placard na dala-dala, no? Yung, yung Peace Not War. Alam mo yung hippie days, no? Nakakatuwa dahil yung isang nagdadala nito, na may edad na siya eh. Siguro kaedad ko yan eh at that time.
Hindi pa man nagtatawag ng mga tao noon si Jaime Cardinal Sin sa radyo. Naroon na sa EDSA si Tats. Nag-aabang, nakatutok sa anumang mangyayari.
A six by six uh, truck of uh, soldiers. Pero they were unarmed.
So, nasa panig nyo to? Panig to ng tao?
Hindi pa eh, kasi hindi pa alam na first day ito eh. Hindi pa alam kung sino ba. Maybe they were just uh, there to protect uh, Ramos or Enrile.
Alright, ito po, ito naman.
At first, hindi naman namin alam ano, kung ng mga tao, kung ano ba itong helicopter na to. It's not It's not a, a military chopper, no? Ang hinala namin doon was just uh, scouting the area.
Noong mga panahong iyon, kahit saan mo ibaling ang iyong tingin, may nangyayari. Sabay-sabay.
Ito ang kwento ng mga madre na kinunan nyo.
Galing sila doon sa corner ng Ortigas, ano? And then they, they went to Crame, no? So, lakad lang lahat ng tao eh. Pero bukod doon, ma mahirap din maglakad kasi ang daming tao sa kalye. Talagang punong-puno yung kalye. To relate it to the call of the cardinal, which is, alam mo naman, re uh, something religious na hindi naman sila gagalawin eh. Unang-una, nandyan si uh, yung dating presidente natin, si Ramos, no?
Of course, yes.
And then, of course, yung Senate President ba siya ngayon?
Enrile, aha, aha.
Enrile, and then uh, Senator uh, Honasan.
Mukhang bata.
Oh.
Ano po yung mood ng mga tao nung lumabas ho sila from Camp Aguinaldo?
Mixed yung ano nila, yung mood nila eh, kasi the crossing from Aguinaldo to Crame meant baka yun ang last uh, stand nila, no, sa Crame. Kasi tense na tense pa noon eh. Uh, galit na galit si Marcos noon sa kanila.
Uh, you consider this as one of your favorite photos?
Oo.
Why?
Well, if you notice, may hawak-hawak na transistor radio yung ale, no? That time, to monitor events, may dala rin ako sarili kong ano, transistor radio na maliit lang, no, para I, I could monitor the, uh, the places where uh, hotspots supposedly uh, were happening.
Pero sa kasamaang palad, sa araw mismo ng tagumpay ng EDSA Revolution, naubusan daw ng negatibo o film si Tats.
Ano ho nangyari nung twenty-five?
Uh, when I uh, went to this friend of mine sa Cubao to get supplies, no, sabi niya, naubos na yung stock.
Siguro pinakyaw na ng ibang mga photographers.
Tigas ng hawak ko.
Tulad ni Tats, photographer din ang nooy bagitong si Luis Liwanag. twenty-five years old siya nang mangyari ang mapayapang rebolusyon.
Umiinit na yung sitwasyon dito eh. So kinuha ko nung Agence France Presse as second photographer, dalawa kami.
At ito raw ang nagbigay sa kanya ng malaking break. Ang kanyang mga litrato ang nagpakilala sa kanya bilang isang mahusay na photojournalist.
Para sa akin kasi nung nineteen eighty-five, eighty-six, ganun. Wala ako masyadong ano nun eh, uh, leaning sa politika. Pero ang alam ko, lahat ng ginagawa ko para sa bayan, lahat ng litratong kinukunan ko, kasi bihira ang katotohanan lumalabas nun eh. So bawat litratong na ilalabas ko, masaya ako kasi alam ko naka, nakakapag, nakaka-contribute siya sa, sa history.
Matalas nga raw ang mata ni Luis pagdating sa mga dapat kunan ng litrato. Pero tinamaan ng malas si Luis. Ang kanyang kaliwang mata na siyang ginamit sa pagsilip sa lente noong tagpo sa EDSA. Tinamaan ng glaucoma.
Nagkaroon ako glaucoma, pero papagamot ko sana siya initially. Mahal lang yung, well, hindi, hindi nagkasya yung pera ko, so napagamot ko sa isang pipitsugin na, na ano, nagpanggap na magaling talaga. Eh yun, after a while, nung pagkatapos kong ma-laser, nag-crack yung tingin ko, yung ganun. So, eventually, nabulag siya kaagad. Itong isa na save.
Pero hindi nakaligtas sa hagupit ng bagyong Ondoy ang ilan sa mga litrato niya ng EDSA.
Yung mga gamit, wala na, hindi ko na inisip yun. Bahala na ito, sabi ko. Hindi, akala ko masasave kasi nakakahon na makakapal eh. Pero yung pagtingin ko, pasok na pasok yung ano, mga libro ko. <laughs> Dikit-dikit talaga. Walang, walang na-save.
Pero hindi raw nabura ang mga alaala ni Luis sa makasaysayang EDSA Revolution. Sa tulong ng mga dati niyang interview sa ibang programa noon dito sa aming istasyon, muling nanariwa sa kanya ang mga tagpo ng People Power.
Hindi, nagkaroon ako ng glaucoma. Mga two years ago, grumabe siya hanggang parang nagsara. Tapos uh, nile-laser, pero itong isa hindi na, hindi na nakayanang ayusin. Siyempre, nung una, hindi ko na alam kung makakapag-shoot ako.
Ito ang maituturing na pinakapaboritong litrato ni Luis noong uh, EDSA People Power Revolution. Ito kasi naaktuhan niya at nasaksihan si dating Defense Secretary Juan Ponce Enrile at ang dating leader ng R A M na si Gringo Honasan yung kanilang aktwal na pagtawid mula Camp Aguinaldo patungong Camp Crame. Ito naman yung imahe na nakuna ni Luis kung saan sinasabi niya kinilabutan daw siya dahil nakita niya itong mga armadong sundalo na nakikiisa sa mga tao na nasa EDSA. Kiisa daw yung mga sundalo sa panawagang ibagsak ang diktador na si dating Pangulong Ferdinand Marcos.
Huling-huli ng kamera ni Luis ang taong bayan habang nakikipagtulakan sa mga dambuhalang tangke.
Nasaktuhan naman ni Luis ang imaheng ito dito sa bahaging ito ng EDSA. Dito pinapakita yung pinagsamang lakas ng mga Pilipino para pigilan ang pag-usad ng mga tangke. Sa pamamagitan ng pagkakaisa at pagdarasal, hindi nagpatinag ang mamamayang Pilipino. Ang bakanteng lote na nakikita nyo sa litratong ito ay ang malaking mall na nasa likod ko ngayon. Dito, nakunan ni Luis yung tagpuan ng mga sundalo at ng mga mamamayang Pilipino. Umaasa yung mga tao noon na makuha nila yung loob ng mga sundalo at makumbinsi nilang makiisa sa panawagan na ibagsak si Marcos.
Ang weird ng feeling, akala mo papatayin, tal- mamamat, may mamamatay eh. Uh, pero nagulat ako yung flesh, mga tao, tsaka bakal, nagtapat sila pero for some reason, na namayani yung mga tao eh. Nakakapagtaka, nakakatayo ng balahibo. Tapos yung bigla, dati galit ng tao lahat sa sundalo, di ba? Pero that day, nung parang bumigay na yung mga sundalo, friendly na sila. Lahat ng tao talagang pag dumadang sundalo, ano, mahal na mahal nila eh. Ganun yung feeling. Tapos nagliliparan ng helicopter sa taas sa EDSA.
Ang mga larawan ng EDSA ang siyang nagsisilbing tagapag-alala na dahil sa pagkakaisa ng Pilipino, nakamit ng bayan ang kalayaan sa mapayapang paraan. Hindi lang dapat ito isabuhay sa anibersaryo ng EDSA, kundi sa lahat ng oras, para tuluyang makamit ng Pilipino ang pangako ng People Power, ang maiahon sa kahirapan ang bawat mamamayan.
Mahirap kasi maging cohesive ang Pilipino eh. Kasi iba-iba tayo yung sa geographically, ang hirap natin talaga maging united. Pero that day, or those series of days, naging isa tayo. Yun, yung isang Pilipino. Ramdam na ramdam mo talaga.
It's a disappointment, ano, because yung spirit of that time, of the event, hindi pa natin naka, na, ano eh, na nakakamtan yun eh. Yung, yung why people uh, decided to overthrow a regime.
Dating male bull star, nagbibilang na daw ngayon ng kayamanan. Kampiyon na atleta noong dekada nobenta, binawian ng mga medalya. Kamusta na kaya siya ngayon? Yan ang mga tampok naming kwento sa susunod na Biyernes. Iba't iba ang ating mga karanasan, tagumpay man o kabiguan. Nasa sa atin na kung paano ito haharapin sa patuloy nating pagpapalaot sa buhay. Hanggang sa susunod na Biyernes, ako po si Rhea Santos. Pakinggan at kapulutan ng aral ang bawat kwentong hango sa tunay na buhay.
Mga tunay na kwento, kwento mula sa puso. Iba't Ibang damdamin ang kanilang tunay na buhay.